Mga minamahal na kapatid, simulan natin ngayong umaga sa paghahanap sa presensya ng Diyos ng may tiwala at kapayapaan sa ating mga puso. Naway palakasin, gabayan at pagpalain tayo ng Panginoon sa bagong araw na ito. Bago tayo magsimula, samantalahin ang pagkakataong iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video, mag-subscribe sa channel at ibahagi ang panalangin ito sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Naway mapuno ng kapayapaan ng Panginoon ang ating mga puso sa panahong ito. Panginoong Hesus, sa kababaang loob ay lumalapit kami sa iyo ngayong umaga, na nagnanais na madama ang iyong presensya sa bawat hakbang na aming gagawin. Sa pagsisimula ng araw, hinihiling namin, Ama, na turuan kaming mamuhay ayon sa panalangin na itinuro mo sa amin, ang Ama namin. Naway kami, sa buong araw na ito, ay maghangad na gawin ang iyong kalooban at luwalhatiin ang iyong pangalan sa bawat kilos, salita at pag-isip. Ama namin na nasa langit, banal ang iyong pangalan. Naway purihin ang iyong pangalan sa aming mga labi, at naway masalamin sa aming buhay ang iyong kabutihan, Panginoon. Nawa, sa aming pag-alis para sa aming mga pangako, dalhin namin ang iyong kapayapaan at iyong liwanag sa lahat ng tao sa aming paligid, na ipinapakita sa bawat isa ang kadakilaan ng iyong pag-ibig na nagbabago ng buhay at pumupuno sa aming mga puso ng pag-asa. Dumating nawa ang iyong kaharian, Panginoon, naway maitatag ang iyong pamahalaan sa aming mga puso. Naway ang iyong presensya ang maging sentro ng aming buhay, na namamahala sa bawat desisyon at bawat pagpili na aming gagawin. Nais namin na ang iyong kaharian ay manatili sa amin at sa pamamagitan namin, na nakakaapekto sa mundong ito na nangangailangan ng iyong katarungan, kapayapaan at pag-ibig. Mangyari nawa ang iyong kalooban, Panginoon, dito sa lupa gaya ng sa langit. Bigyan mo kami ng biyayang mamuhay ngayon na ang aming mga mata ay nakatutok sa iyo, nagtitiwala na ang iyong kalooban ay mabuti, perpekto at kaaya-aya. Dumating man ang mga hamon, naway manatili kaming matatag, batid na, sa lahat ng bagay, ikaw ay nasa aming tabi, gumagabay at nagpapalakas sa amin. Panginoon, bigyan mo kami ng aming pang-araw-araw na pagkain ngayon. Alam namin na ang lahat ng mayroon kami at lahat ng kung ano kami ay nagmumula sa iyo. Naway walang kakulangan sa kung ano ang kinakailangan para sa bawat isa sa iyong mga anak, o Ama, at naway maging kasangkapan din kami sa mga nangangailangan. Bigyan mo kami ng mapagbigay na puso, Panginoon, at turuan mo kaming ibahagi ang mga biyayang natatanggap namin. Ama, patawarin mo ang aming mga kasalanan gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Naway tulungan kami ng iyong pag-ibig na magpatawad mula sa puso, kahit na tila mahirap. Tulungan mo kaming pawiin ang mga sakit at hinanakit, palayain ang aming mga puso na mamuhay sa ganap ng iyong pag-ibig, na may malinis na puso at mapayapang kaluluwa. Panginoon, huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Protektahan mo kami sa mga bitag at tukso na maaaring ilayo kami sa iyo.
Naway manatiling matatag ang aming puso sa iyong salita, at humingi nawa kami ng iyong kanlungan at proteksyon sa lahat ng oras. Sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman, Panginoon. Ibinibigay namin sa iyo ang kontrol sa aming mga buhay, batid na walang mangyayari nang walang pahintulot mo at lagi mo kaming inaalagaan. Naway luwalhatiin ang iyong pangalan sa lahat ng aming ginagawa, sa bawat desisyon at sa bawat pag-isip. Naway pagpalain ang araw na ito ng iyong pag-ibig at presensya. Palakasin mo kami, Panginoon, at puspusin mo kami ng iyong banal na espiritu, upang kami ay mamuhay ayon sa iyong kalooban. At kapag dumarating ang mga kahirapan, tulungan mo kaming alalahanin na kami ay higit pa sa mga mananakop sa iyo, dahil ikaw ang aming suporta, aming lakas at aming kapayapaan. Panginoon, sa buong araw na ito, hinihiling namin na ang iyong presensya ay maging gabay namin sa bawat landas na aming tatahakin. Naway maging matatag at ligtas ang aming mga hakbang, suportahan ng iyong makapangyarihang kamay. Sa lahat ng aming ginagawa, nais naming ipakita ang iyong pagmamahal at ang iyong kagandahang loob na bago tuwing umaga. Nagtitiwala kami na makakasama mo kami sa lahat ng oras, na ipapakita sa amin ang tamang direksyon. Sa simula ng araw, hinihiling namin na bigyan mo kami ng karunungan, Panginoon, upang harapin ang mga hamon na maaaring dumating. Bigyan mo kami ng kalinawan ng pag-iisip at pag-unawa, upang makagawa kami ng mga desisyon ayon sa iyong kalooban. Naway gabayan kami ng iyong banal na espiritu at ipakita sa amin kung ano ang tama at kalugod-lugod sa iyong mga mata, upang kami ay mamuhay ng matuwid at kapayapaan. Ama, naway kami ay maging daluyan ng iyong pag-ibig sa araw na ito. Tulungan kaming tingnan ang mga nasa paligid namin ng may habag at kabaitan, handang maglingkod at sumuporta sa mga nangangailangan. Naway ang aming mga salita at pag-ugali ay maging salamin ng iyong biyaya, at na, sa pamamagitan namin, marami ang makakaranas ng iyong kapayapaan at iyong pag-ibig. Panginoon, nais din naming magpasalamat sa bagong araw na ipinagkaloob mo sa amin. Tuwing umaga ay isang pagkakataon upang magsimulang muli, upang iwanan ang nagpapabigat sa atin at sumulong ng may pag-asa. Salamat, Ama, sa iyong katapatan na hindi nagkukulang at sa patuloy mong pangangalaga sa aming buhay. Alam namin na, sa iyo, mayroon kaming lahat ng kailangan namin para harapin ang bawat sitwasyon. Sa aming mga kahinaan, hinihiling namin ang iyong lakas, Panginoon. Alam namin na kapag nakakaramdam kami ng pagod o panghihina ng loob, sa iyo kami nakakatagpo ng pagbabago. Naway alalahanin namin ngayon na, kahit sa oras ng kahirapan, nariyan ka, nagpapalakas at humihikayat sa amin na sumulong.
Naway pasiglahin kami ng iyong presensya at patatagin kami sa aming pananampalataya. Nawa ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa, ay ingatan ang aming mga puso at isipan. Sa buong araw na ito, naway walang puwang sa amin ang pagkabalisa at takot, sapagkat alam namin na ligtas kami sa iyo. Turuan kaming magtiwala ng lubusan sa iyong pangangalaga, na iaalay sa iyo ang lahat ng aming mga alalahanin, dahil inaalagaan mo kami. Panginoon, ipinagdarasal din namin ang aming pamilya at ang lahat ng aming minamahal. Naway mapasa kanila ang iyong mga kamay ng proteksyon, na bantayan sila mula sa lahat ng kasamaan at gabayan sila sa mga landas ng kapayapaan. Naway ang iyong pagpapala ay naroroon sa bawat tahanan at sa bawat puso, na nagdudulot ng pagkakaisa, kalusugan at kagalakan sa lahat. Bigyan mo kami ng pusong nagpapasalamat, Ama, na kumikilala sa bawat pagpapala, gaano man kaliit. Naway madama namin ang iyong kamay sa bawat detalye ng aming araw, at naway hindi kami magkulang sa diwa ng pasasalamat, dahil ikaw ay bukas palad at tapat sa bawat sandali. Naway kami, sa pagtatapos ng araw na ito, ay magbalik tanaw at makita kung gaano karaming mga pagpapala ang aming natanggap mula sa iyo. Maging angkla nawa ang iyong salita, Panginoon, na umalalay at magpapalakas sa amin. Sa buong araw, tulungan mo kaming alalahanin ang iyong mga pangako at ang iyong katapatan. Naway umasa kami sa iyong salita sa bawat hamon, dahil ito ay totoo at matatag. Naway magkaroon tayo ng pananampalataya na maniwala na ang Panginoon ang nag-aalaga sa atin. At, sa pagtatapos ng araw na ito, nais naming bumalik sa iyong presensya nang may mapagpasalamat na puso, tiyak na kasama mo kami sa bawat sandali. Magpahinga nawa kami sa iyo, nagtitiwala na bukas ay isa pang pagkakataon upang lumakad sa tabi mo. Salamat, Panginoon, sa araw na ito na magsisimula at sa lahat ng dadalhin nito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Panginoon, nais naming ibigay ang lahat ng aming mga plano para sa araw na ito sa iyong mga kamay, nagtitiwala na ang iyong kalooban ay palaging mas mabuti kaysa sa anumang plano ng tao. Naway maging sensitibo kami sa iyong patnubay, handang makinig at sumunod sa kung ano ang nasa iyo para sa amin. Kahit na ang ating mga landas ay hindi gaya ng ating inaakala, alam natin na sila ang magdadala sa atin sa kung saan talaga tayo dapat, dahil ikaw ang aming pastol. Naway mabago ang aming pananampalataya ngayong umaga, Panginoon, upang harapin namin ang araw na ito ng may tapang at pag-asa. Palayain mo kami sa lahat ng pag-aalinlangan at lahat ng panghihina ng loob, at naway tandaan namin na ikaw ang Diyos na nagpapalakas sa amin at ginagawa kaming higit pa sa mga mananakop. Sa bawat sitwasyon na bumangon, nais naming panatilihin ang aming mga mata na nakatuon sa iyo, alam na walang imposible sa iyo. Ama, ingatan mo ang aming mga puso sa lahat ng sakit, sa lahat ng kalungkutan at sa lahat ng pait.
Naway mabuhay kami sa araw na ito ng may dalisay na puso, walang sama ng loob at bukas sa iyong pag-ibig. Tulungan mo kaming patawarin ang mga nagkasala sa amin at lumakad ng payapa sa lahat ng tao sa aming paligid, na sinasalamin ang iyong awa at iyong pagpapatawad sa bawat pag-ugali namin. Panginoon, hinihiling din namin na gabayan kami ng iyong Espiritu upang maging kasangkapan ng kapayapaan saan man kami magpunta. Naway magdala kami ng mga salita ng pampatibay loob sa mga nasiraan ng loob, at naway maging liwanag ang aming patotoo para sa mga nangangailangan ng iyong presensya. Gamitin mo kami upang maging isang pagpapala na ipinapakita sa aming buhay ang kabaitan at pagmamahal na nagmumula sa iyo. Naway, sa buong araw na ito, makatagpo tayo ng kagalakan sa mga simpleng bagay na inilalagay ng Panginoon sa ating landas. Naway huwag naming hayaan na ang mga alalahanin ay humadlang sa amin mula sa iyong kapayapaan at pasasalamat sa lahat ng maliliit na biyayang aming natatanggap. Naway ang bawat sandali ay maging isang pagkakataon upang maalala na ikaw ang aming kabuhayan at aming kagalakan. At naway tapusin namin ang araw na ito sa kapayapaan, batid na lumakad kami sa tabi mo, at ginawa namin ang aming makakaya upang mamuhay ayon sa iyong kalooban. Naway magpahinga ang aming puso sa katiyakan ng iyong pag-ibig at iyong proteksyon, at naway bukas kami ay muling bumangon para sa panibagong araw sa iyong presensya. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Mga minamahal, naway ang panalangin ito ay maging paalala kung gaano tayo kamahal ng Diyos at inaalalayan tayo sa bawat bagong bukang liwayway. Huwag kalimutang iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan ng salita ng lakas at pag-asa. Naway lubos na pagpalain ng Panginoon ang iyong araw.